So, eto na tayo mga kauragon. Sabi ko sa inyo, abangan nyo na lang sa live ko yung aking in-upload at nandito na. Ito nilagay natin na inaadobo nating manok. Hindi ko na ito nilagay ng sabaw ah. Pero matindi talaga pag yung 45 years ang niluluto nating manok eh. Kahit wala kang ilagay na tubig, eh, maraming tubig yung katawan nila. Ilagay na natin yung ating papaya. Naparami, 4 na piraso yung nilagay ko. Pero okay lang. Masarap yan. Magiging masarap yan mga kauragon. Siyempre, ang pagluluto ko nito ay may halong pagmamahal. Kaya masarap to, sigurado. Ang kalalabasan nito ay parang adobong papaya na pala, eh, mga kauragon. Pero okay lang yan. Malasa pa rin ang manang manok natin dahil niluto na natin yan. Inuno na natin yan. Sakto lang yan. Ilalagay natin maya-maya yung gata natin para maluto na maayos tong ating papaya. Haluin lang natin ang haluin para mas ma-absorb ng ating papaya. Ewan ko lang kung mayroong nagluluto nito ditong ganitong style dito sa Maynila. Alam ko nagluluto rin sila ng adobo sa gata. Pero ang nilalagay nila patatas or patatas. Kami, sa amin sa Bicol, nilalagay rin namin ito papaya. Shout out natin ang ating 2 million viewers. Thank you.
I wanna thank you, Lord, that you are saved.
Thank you for the blessings.
Thank you for the blessing.
Don't wanna have to worry at night because tomorrow and I don't know what my day. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day, yeah, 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 yeah. It's a beautiful day, yeah, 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 yeah. Thank you for rain, and thank you for pain. It's a beautiful day. Oy, shout out sa ating 3 million viewers. Nagluluto pala ako ng ulam naming tanghalian, mga kauragon.
I don't want
To have to worry at night because tomorrow and I don't know what my pain. Lord, thank you for sunshine, thank you for
New KFC Extreme Spicy Best.
Lagay na natin mga kauragon yung gata natin ha. Kasi ito mga kauragon ay tinatawag na adobo sa gata. Hindi yan magiging adobo sa gata pag hindi mo nilagyan ng gata, di ba? Takpan muna natin saglit para mas maluto yung ating papaya. Dahil mabango na, ilagay natin tong ating sili. Meron tayong 3 siling haba. Takpan natin para mabango. Para mas ma-absorb yung amoy, no, yung aroma ng ating siling haba. Tapos maya-maya, after a minute, buksan natin. Kasi okay na yun. Mabango na yan, di ba? Magiging mabango na yan. Yan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo mga kauragon. Yun!
Malapit na yan mga ka-Uragon. Malapit na bawas lang natin ng konti yung ating sarsa. Pero goods na yan kahit hindi mo bawasan kasi masarap na yung timpla ng ating sarsa. Pero parang gusto ko pang dagdagan ng konting toyo. Konting soy sauce para medyo mas darker. Lagyan rin natin ng konting suka kasi adobo yan eh. Dapat may suka. Pag naglagay ka ng suka, dapat hindi mo muna hahaluin. Kailangan maluto muna yung suka bago mo haluin. Hayaan lang muna natin siyang kumulo.
Pick up this Christmas, pick up for everyone.
Okay, Tom Juice ka na.
May meeting kami ng alauna.
Meeting 4.
Christmas party kila Alex. Tapos, Ito kaming birthday nila sa kay Ma'am Jenny.
Shoutout sa ating 2 million viewers. Malapit na ho. Malapit na itong niluluto natin. Malapit na malapit na. Babawas lang natin ng konti yung ating sarsa. Pero goods na goods na to. Amoy pa lang, ulam na. Pwede ba yun mga ka-Uragon? Amoy lang, ulam na. Pwede pa sabaw. Sabaw pa lang, ulam na. Hindi amoy. Check natin kung lumambot yung ating papaya.
There is only one wish on my mind.
Siyempre lalambot yun. Papaya lang yan eh. Oh, nahihiwa na siya. Pwede na. Oh.
Will be just the same for you and me.
Let's taste it with sarsa.
All I need will be mine if you are here.
Nako.
I'm on the top of the world looking down on creation, and the only destination I can find is the love I found ever since I've been around. That was for me at the top of the world. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only destination I can
Takpan muna uli natin ng sandaling oras at matatapos na tayo.
find sa iyo.
Naglakad ka ng
Sa pasilyo, sa altar ng simbahan,
tungo sa altar ng simbahan. Okay na, okay na, ready na ang ating ulam.
wala na akong mahiling pa. Ikaw at ikaw, ikaw at ikaw.
Ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw.
Di maikukumpara,
Araw-araw kong dala-dala,
paboritong
dalangin ko'y laging sa
makasama ka sa pagtanda, sa Diyos na may gawa, apelido ko'y magiging iyo. Naglalakad ka
ng dahan-dahan
sa pasilyo, tungo sa akin at hinagan ay di napigilan, malumanang mayaman.
mo ako Shoutout sa ating bagong dalaw. Shoutout po sa iyo, Ka-Uragon. Pwede ka mag-comment para nasa shoutout natin yung pangalan nyo. At mamaya, pwede kitang i-follow kung hindi pa kita na i-follow, or pwede rin nating i-promote sa ating wall, sa ating page mismo.
Ikaw at
Ikaw,
ikaw at ikaw,
ikaw, punong-puno.
araw-araw na lang
Tapos na. Okay na yung ating niluluto mga ka-Uragon. Tingnan nyo, tingnan nyo. Yo.